Klay Thompson at three. Klay for the win. Good! I told you.
Kumusta at magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang sinabi ni Mike Brown matapos matalo versus Warriors at ang huling play ni Mike at ng buong Sacramento Kings nabasa ni Stephen Curry. Yan ang ating pag-uusapan sa video natin ito. So isang napakagandang panalo at performance po ang ginawa ng Golden State Warriors laban sa Sacramento Kings sa kanilang muling harapan, mga kaibigan. Halatang hirap po talagang manalo ang Kings sa Golden State Warriors ngayong season dahil hindi pa nga po nananalo ang Kings sa Gold-Blooded ngayong maagang umpisa ng regular season. At nang dahil sa panalo sa score na 102-101 ay kasalukuyang hawak na ng Warriors ang ikalawang pwesto sa Western Conference sa kartadang 4 wins at 1 loss na posibleng manguna pa sila kung magtuloy-tuloy ang kanilang panalo. Samantala, dito naman tayo sa huling play ni Mike Brown at ng Sacramento Kings na kung saan nabasa at alam ni Curry ang play. Alam niyang si Malik Monk ang gagawa ng tip malapit sa basket. Ito at panoorin po natin. Kitang nag-uusap sina Curry at CP3. Sabay turo kay Malik Monk. Well, kakaiba talaga si Curry nang dahil po yan sa kanyang mataas na experience, ang daling bumasa ng secret set play. Kayo, anong masasabi nyo dito ay comment lang po. At dito na tayo sa ating huling pag-uusapan ngayon, mga kaibigan. Ito ay ang pahayag ni Coach Mike Brown matapos silang matalo versus Warriors, na kung saan talagang napaamin na lang si Mike na hirap talunin ng Warriors na dahil nga raw kay Stephen Curry. Ginagawa raw nila ang lahat para pigilan si Curry. Ngunit nahahanapan pa rin ni Steph ng paraan para makawala sa depensa ng Kings sa kanya. Hindi daw mapipigilan si Stephen Curry. Para sa akin naman, talagang napakahirap na bantayan ang GOAT shooter dahil sa mabilis siyang gumalaw, paikot-ikot kaya hirap siyang dikitan. Parang hindi titigil sa pagtakbo kung hindi makahanap ng butas sa depensa. Kayo mga kaibigan, anong masasabi nyo kay Stephen Curry? Comment lang po yan sa baba, akin po mabasahin yan. Mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat po.
We haven't been able to do anything with Steph in the, I don't know how many games we played him, and we tried to double team him, we tried to single cover him, and he's kind of had his way. And Keegan's growing a lot on both ends of the floor, and I was like, hey, let's see if we can throw some length on him. And you're not going to stop a Hall of Famer like Steph.